Yun, kumulo na. Mainit pa. So what's up sa inyo mga ka-animal, ano? Nandito na naman ako. Mangungulit na naman sa inyo at magbibigay naman sa inyo ng mga impormasyon ng mga walang kwenta. <laughs> Pero sa totoo lang, may isi-share ako sa inyo at ikukwento sa inyo ngayon. So ngayon, bago ang lahat, magpapagupit muna ako. Kasi ang pangit na ng buhok ko, puti-puti na, marami ng puti-puti. So, balikan ko na lang kayo maya pagkatapos kong magpagupit. Okay? Ubusin ko muna to. Hello, what's up guys? Balik na naman tayo, no? After natin nagpagupit. Yan. Mga naman tayo, magmumukha tayong tao konti, ano? Pero ito, maputi pa rin. Hindi ko na pakulayan ng maitim. Bumili pa naman ako ng tag 20 pesos na pangpakulay sa buhok. Pero wala eh. Hindi natin na ano, nalagay, siguro mga bukas na lang. Para mukha naman tayong bata kahit konti. So ngayon, ayun guys, no? Sa sinabi ko sa inyo kanina, may kukwento ako na kung ano yung nangyari sa akin nung Martes. So tignan niyo to guys. Nangyari yan nung papunta na akong Davao. Actually, nasa Davao na ako niyan eh, sa Diversion Road, Buhangin. Eh kaso, nadisgrasya tayo at nagpapasalamat tayo sa Panginoon, sa Maykapal, na yan lang yung nakuha natin. Ito. Ngayon, ang kwento kasi doon, ang takbo ko is nasa 60 to 70. Eh, nasa mid lane ako noon. Tapos, may nag-cut sa akin ng XRM.
Overtake siya sa akin. Ano yun eh, inch na lang yung pagitan namin eh. Akala ko madudumbol niya na ako eh. Eh, yun, hindi man lang siya nagbusina bago siya mag-overtake sa akin para at least makita ko siya sa side mirror at mapaghandaan ko sana. Tapos sabay minor sa harapan. Eh, ang lapit-lapit. Tapos nung nalaman ko pala kaya siya nagminor kasi yung van sa harapan namin biglang pumunta sa lane sa amin. Kaya yun ang mga nangyari. Bigla ko kaagad na full brake yung front at saka yung rear brake. Ayun, simplang ako. Swerte pa rin tayo guys kahit papano. Kaya magpapasalamat tayo sa Diyos na may kapal. Ganito lang yung nangyari sa atin. Kung sakaling mang may dumaan o nasagasaan tayo ng malaking truck, kung mayroon mang sumunod sa atin, dalawa lang yung patutunguhan ko eh. Hospital or sementeryo. Masaya pa rin tayo kahit papano, no? Ito lang yung mga galos natin. Ito, tsaka ito, makikita nyo ba? Ito. Tapos, ito pala. Ito pala yung isa pa na isi-share ko sa inyo. Always wear protective gears. Actually talaga yan guys, mga ka-animal. Meron akong ano, elbow pad at saka knee pad. Sa kasamaang palad, hindi ko sinuot.
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
<laughs> Wala din sa mind ko na ganito yung mangyayari sa akin. Isa sa mga pumasok sa isip ko bilang aral na rin sa nangyari sa atin, ano. Isusuot ko na talaga yung ano, elbow pad at saka yung knee pad ko. Itong hawak-hawak ko ngayon is napakalaking bagay din to, itong gloves na to. Kasi kung hindi dahil sa gloves na to, siguro itong palad ko ngayon may ano na, may sugat na rin. Kasi ito yung nangyari, oh. Nakikita nyo ba? Yan. May butas. Nagkabutas siya. Tsaka itong isa din is yung foam niya is natanggal na rin. Yan. Papasalamat tayo na wala sa kamay natin. Walang ano, walang galos. Meron pala ito, kunti lang. Ayan, oh. Kunti lang, ito lang.
So, ang mas grabe is yung sa tuhod. Sakit talaga to. Masakit. Hanggang ngayon nga, nag-ano pa. Nagnanana na nga eh. Dito, okay lang naman. Wala namang ano, problema dito. Tsaka, dinala kaagad ako sa hospital kasi dumating naman kaagad yung 911. Tsaka yung jacket ko pala. Yan. Ito. Yan, butas. At saka yung dito sa dibdib, meron din to eh. Ewan ko lang kung nakikita nyo yan. Ano siya? May mga butas-butas. Yan. Butas. Tsaka yung sinuot ko na ano, na pants, ito. So, yan. Yan. Oh. Ito. Masyadong malaki yung punit. So, ayan guys, no? Yan yung nangyari sa akin. So, bilang aral sa mga nangyari sa akin, ano, kung magta-travel man tayo, always wear your protective gear. Tsaka ito pala. Nakalimutan ko, saglit lang. Ito yung helmet. Ito ang pinaka the best talaga na gear na dapat nating susuotin. Always. Always to. Tignan nyo. Oh, nangyari. Kung wala akong helmet guys, siguro grabe na tong dito. Dito ko. May ano na, mga pasa-pasa na siguro to. Mga gasgas. To, gasgas. Yan. Palagi naman tayong nagra-ride safe kasi alam naman natin na may uuwian pa tayo na mga mahal nating mga pamilya. Eh, talaga namang nangyari sa atin yon. Wala naman siguro may gusto na nangyari yon. Kaya maging aware tayo, maging alerto tayo sa paligid natin. So, ayun lang guys, no? So, maraming salamat. Sana may matutunan kayo, ano, sa nangyari sa akin. Always pray. Always pray bago tayo magbiyahe. So, yun lang yung pinanghahawakan natin na maging safe tayo sa daan, sa karsada. Saka maraming maraming salamat guys. Like and subscribe.